Hello guys! Nandito kami ngayon sa aming terrace kung saan kami mag-stay.
Hi!
Hi!
Bye-bye!
Yan, di ba? Ang saya. Ito naman yung aming room. Yan. So, chill-chill lang muna tayo dito, guys. Habang hinihintay natin si Rolly at saka si Mona Lisa. Kasi sinundo pa nila yung ibang kasama namin. And then, si Rolly naman kinuha yung mga ibang gamit namin, yung mga pagkain namin na iba na hindi namin kuwan. Kasi nakasingle lang kami, guys. Single na motor lang gamit namin ni Rolly. Tatlo kami. And then mga gamit namin. So, hindi pa rin talaga kasya. Si Mona Lisa ganun din. Single lang ang gamit niya. And then ako, lahat ng gamit nandun na. So, stay kami dito ng one night. Dito ang aming room. And then, bukas na kami mag-check out. So, chill-chill lang. Mamaya, may malalasing dito. <laughs> So, as you can see, isa lang to sa mga pool ng Hidden Sanctuary. Actually, time check natin is 7:05 na. Andito kami kanina mga 6:30 ng gabi na. Kasi today is Friday, may pasok si Jerome. So, hinintay namin siya makalabas ng school ng 5:10. So, 5:30 nasa bahay siya. So, nakaalis na kami sa bahay mga past 6 na. 6:30 na. Actually, malapit lang to sa bahay namin. So, hindi kami nag-worry na matatagal lang. Anak, you open the... Turn off mo na! So, yun na nga. So, yun lang guys. Update namin kayo mamaya kung ano magaganap. Pero, I doubt it kung magsiswimming ba kami ngayong gabi. Or chill-chill lang muna.
Look at the
You want na mag-swimming today? Ngayong gabi. Ngayon?
Ngayon
Ngayong gabi, hintayin muna natin si Daddy.
Ah.
Are you happy? What can you say? Say thank you to Tita Mona muna. Dali.
Thank you, Tita Mona.
Ayusin mo.
Okay. Thank you, Tita Mona.
For the treat.
For the treat.
Sa night swimming natin.
Akala ko umaga.
Night swimming na to hanggang bukas. So, Thank you sa treat, sa food, sa pang-entrance, sa room.
Grabe. Thank you. Thank you sa entrance. Oh, mama.
Thank you so much.
Thank you so much.
Mama, chup chup.
Mama, chup chup. Bye-bye.
Bye.
Buksan mo.
So guys, minsan hindi naman masamang mag-enjoy lang sa buhay natin, di ba? Chill-chill lang minsan. Okay lang, kumayod ka ng kumayod, magtrabaho ka ng magtrabaho. But see to it na binibigyan mo ng time yung sarili mo to Ano yun? Make happy, di ba?
Wow!
So, stress-free, parang ganon. Check out, ay, check out. Mag-check-in sa isang mga hotel or pumunta sa mga, kung saan ka masaya, kung saan ka masaya at kung anong magpapaligaya sa'yo, go for it. So, minsan lang tayo mabuhay. So, see to it na we'll live to the fullest. Wow! Ang pera kasi mahahanap natin yan eh. Kumbaga, kaya natin kitain yan. But the memories and happiness na maibibigay nito sa atin kasama ng ating pamilya, hindi natin mababayaran ng pera yan, guys. So, oh, magtrabaho ka ng magtrabaho, but see to it na mag-relax ka rin once in a blue moon, ganon, diba? Para chill lang ang buhay, kagaya niyan, oh, diba, nak, no?
Pasok na tayo.
Ah, papasok na daw kami sa room. So, andito pa rin ako sa terrace hanggang ngayon. So, yun lang guys, ang aking advice sa ating mga kagaya namin na struggle sa pagbabakasyon or what. Pag may kagaya niyan, may pagkakataon. So, thank you so much, Mona Lisa. Pasok na daw kami. <laughs> So, chill-chill lang muna. Higa-higa ang baby. Wow, ang lamig. Kiss.
No.
Kiss, mommy.
No.
I love you. Ala na. Hindi na mapakali.
Hindi ka na.
Hindi ka mapakali. Hindi mapakali ang bata.
Video ha. Patay mo.